For today's video guys, ganito po magluto ng balot guys. Una, atin pong hugasan yung balot para malinis dahil marami po itong ipot ng bibi. So ganito po ang pag-process natin, hugasan tapos ilagay po natin sa isang net pagkatapos maghugas. Ayan po, nakita nyo naman kung gaano ginagawa ni ate. Ayan, hindi ko lang po nabidyohan yung paglagay kanina sa pagsimula sa pagluto, pero ayan, nilagay po yan sa net para madali lang po siya tanggalin pagluto na. So guys, yung pagluto po niya guys ay lutuin po na to ng 10 minutes to 45 minutes. Lutong-luto po siya guys. Ayan na guys, luto na po siya. At ating na pong tikman at takam na takam na ako dahil maulan po ngayon. So ayan, kakain tayo ng balot guys. Kain po tayo. Sobrang init po guys, kaya ayan oh, nahirapan po ako kumain dahil sobrang init po. Halos hindi ko po mahawakan yung egg. Ayan, ang sarap ng suka niya guys, ang timpla. Lalo na maulan ngayon guys, ang sarap kumain ng balot. Grabe. Ayan, marami na rin bumibili guys, nasa likod ko. So guys, kaya niya magbenta ng 500 piraso sa isang gabi guys. Ganun kadami. So ayan, mahirapan ako kumain dahil sobrang init. Kakaon lang po. Kakatanggal lang sa kaldero. So sobrang init talaga. So tinitiis ko lang yung init dahil masarap po talaga pag mainit ang balot. Pag mainit ang balot, masarap kainin. Ayan. So lalagyan ko na ng asin at saka suka. So ayan na guys, kain na na. Ayan guys, alam nyo guys, 2 oras po ako naghintay dito dahil naulan. So nantay ko talaga siya maluto para makakain na ako ng balot. Ayan. So hindi pa ko na kontento guys sa isang balot. Tinitikman din natin yung ibang egg, yung Pinoy ng tawagin niya guys. May Pinoy rin siya. So yung Pinoy niya guys, titikman din natin yan. Yung balot guys, ay kinain po natin yung puti niya ay sobrang lambot. So kinain ko na. So ayan. So tinikman ko na yung ano, yung Pinoy, yung dalawa pong klase yung Pinoy. Merong Pinoy sinabaw at merong tuyo na Pinoy. Ibig sabihin tuyo, parang egg lang siya. O ayan. Pero marami po itong benepisyo na ating makukuha dito guys. Ayan.
Kaya, so, sobrang ding init guys. Halos lahat po bagong ngaon lang. So, ayan, nakita nyo naman na ako ay nahirapan magbalat dahil sobrang init. Grabe. So, ayan na siya guys. Parang itlog lang guys. Ayan. So, yung Pinoy po niya ngayon guys ay nasa 17 pesos. So, yung balot niya ay nasa 22 pesos. So, dito lang yan po guys sa area ng Pulo Barangay. Dismo Road guys. Ayan, tapat po siya ng Jollibee ng Pulo. So, gusto niyo pong kumain dito at bukas na po siya ng 4 to 5 PM. Bukas na po siya dito. Kasi magluluto po siya, nagsimula siya nagluto guys, mga 3 to 4. So ayan na guys ang ating video ngayon for today. So sana ay nagustuhan niyo ang ating video dahil maulan po ngayong gabi nito. So ayan po yung pwesto niya guys.